Ayun nga, oh, yung matanda, nasaktan siya.
Isa-isang naglabasan sa bintana ng pampasaherong bus ang mga pasahero nito sa Barangay Kakilingan, Cordon, Isabela. Ang pampasaherong bus kasi bumangga sa likuran ng nakaparadang backhoe.
May gasgas, may ano, may hiwa dito.
Nangyari ito alas 11:45 ng umaga noong Huwebes, August 28.
Eh, pinalalabas nila lahat ng pasahero, umuusok sa loob eh. Mamaya biglang
Yung mga pasahero, okay na. Okay naman.
Base sa investigasyon ng mga pulis, galing sa Manila ang bus at patungong Isabela.
Yung driver kasi, sir, ano to, <clears throat> nag-brake siya, pero sabi niya, hindi ta kumapit yung brake niya, kaya tuluyang bumangga siya dun sa ano to. And then medyo slippery, madulas yung ano to, yung daan, gawa ng umuulan.
Sa lakas ng pagbangga ay nayupi ang harapan at gilid ng bus na nagresulta sa pagkasugat ng limang pasahero. Kaagad naman silang isinugod sa pagamutan. Ayon sa hepe, paliko ang bahagi ng kalsada kaya't posibleng hindi kaagad napansin ng driver ang nakaparadang backhoe. Kumpleto naman umano sa early warning device ang ginagawang construction sa bahagi ng kalsada.
And as per agreement naman ng kwan, ng bus company is i-settle po lahat nila yung ano to, expenses sa hospitalization.
Mahigpit naman ang paalala ng mga pulis sa mga motorista na ugaliing magdahan-dahan sa pagpapatakbo lalo na kung umuulan. Nakalabas na sa pagamutan ang mga sugatang pasahero. Cesar Galasi, RNG News.